The 1987 Philippine Constitution. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law, and a regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace, do ordain and promulgate this Constitution. Thank you. Article 3. Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Latin Latin po.
Grade 7 pa lang si Mudjur, pero kabisado na niya ang ilang bahagi ng ating saligang batas.
Ignorantia legis establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony.
Hindi ko ine-expect na talagang kabisado niya yung preamble and also the Constitution. Yun nakakatuwa dahil sa murang edad niya, nandun yung kanyang willingness at nandun yung kanyang eagerness na i-share kung ano yung kanyang nalalaman.
Matinda na ako mo.
Kapag walang pasok, abala si Mudjur sa pagbabanat ng buto.
Pagbilan nga po, buttered toast po, tsaka ano, mamon tostado. Eto kuya, oh, ganito po oh. Tsaka po puto seko. Sa 30. O, puto seko, mamon tostado po, tsaka po buttered toast. Pagkagaling ko po sa school, nagtitinda po ako sa harap ng San Beda. Bali po yung lola ko po, tsaka po yung lolo ko, dati po kasi, tindero na po talaga sila. Yung lola ko po, nagtitinda po ng isda dati sa Divisoria. Tapos po, yung lola ko po, tumutulong po siya dun sa lola ko. Kaya po parang namana na rin po namin sa lola at lola ko na magtinda.
Mabait, matulungin, masipag, matalino. Ano naman po siya, nakatutok naman po siya sa lahat ng mga gawain.
Hinihintay niya ang uwian ng mga estudyante ng San Beda College.
Labasan na ng mga law. Labasan na.
Kumikita siya ng 300 hanggang 400 piso sa pagtitinda.
Mga law student ang customer ni Mudjur, kaya para makabenta sa mga ito, isinaulo niya ang ating konstitusyon at binigkas niya sa mga law student. Mag-click kaya ang gimmick na ito.
Republic Act of 386 of Civil Code of the Philippines, Article 3. Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Legal Latin maxim. Ignorantia legi non excuse. The Philippines is a democratic and republican state. Sovereignty reside in the people and all government authority emanates from them. The national territory comprises the Philippine archipelago with all the islands and water embraced therein, and all other territory over which has sovereignty or jurisdiction. Ate, wala po akong masyadong nabebentahan. Tapos po, ano po, bali, lumipat po ako ng Beda. Pagkalipat ko po ng Beda, iilan lang po, parang bilang lang po. Hindi po katulad sa CEU na talagang hindi ko po mabilang yung bumibili sa akin nun.
Isang estudyante ng abogasya ang nagsabi sa kanya ng dapat na marketing strategy.
Sabi niya po sa akin, ano, gusto mo makabenta ka ng marami? O sige, binigyan niya po ako ng papel tapos ballpen po. Nung pagkabigay niya po sa akin, tsaka po niya nirecite sa akin yung mga constitution po.
Sinunod niya raw ang payo at kinabisado ang preamble.
Sinasabi ko po sa kanila na, ate, bili na po kayo, pambabaon ko lang po. Tapos po, pag umaayaw po sila, sinasabihan ko po sila, ate, re-recite ko po sa inyo yung 1987 Philippine Constitution, bibili po ba kayo? Ginaganon ko po. Yung iba po natutuwa, namamangha po.
Setyembre nitong taon nang regaluhan si Mudjur ng mga libro ng suki niyang si Carmela.
Si Ate Ish, hindi niya pa rin binibili yung copy. Si Trish, sinabihan po ako ni Ate Carmela na, uy, bibigyan kita ng book, sabi niya. Sige, hintayin mo ko dito bukas ng gantong oras nga daw po. Tapos po, inantay ko po siya, binigay niya na po sa akin.
Medyo paborito ko kasi yung Consti. So 'pag nadadaanan ko siya, natutuwa ako 'pag nagre-recite siya ng mga constitutional provisions. Tas nung tumagal, sabi ko sa kanya, "Bibigyan kita ng libro kasi para mas matutunan niya." Kasi sabi niya gusto niya daw mag-law pagtanda niya.
Bukod sa mga naging suki, napalapit na si Mudjur sa mga estudyante. Nang malaman ang kwento ni Mudjur, namangha si Tracy, isang concerned citizen, sa diskarte ng bata.
Tapos po, ano po, bali, wala, inaalis po ako ng Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith.
Hindi siya law student, pero alam daw niya kung gaano kahirap pag-aralan ito.
Yung Latin maxim po, ignorantia legi non excusat.
Nakakabilib kasi ang hirap mag-memorize ng yung sa eksaktong words sa Constitution. So, I think talagang pinagtuunan niya ng pansin yon tsaka ng panahon kaya so bilib na bilib talaga ako sa kanya.
Binigyan ni Tracy ng mga libro at gamit sa eskwelahan si Mudjur.
Ang dami rin na natuwa at na-inspire. So, hindi lang naman sa akin galing. So, sana magamit niya ng maigi at sana makatulong yun para mas mapaunlad pa niya yung buhay niya at ng pamilya niya.
Hanga rin sa sipag ni Mudjur ang isang pribadong organisasyon na ayaw magpakilala. Nagpaabot na lang sila ng tulong pinansyal para sa kanyang pag-aaral.
Gusto ko na rin po magpasalamat sa mga tumutulong po na law student. Tinuturing po akong pamilya. Magsisikap po ako magbuti. Magpupursige po ako kung ano man po yung ginagawa ko sa pang-araw-araw.